Huwag masyado silang maging balat sibuyas.
Ito ang maanghang na pahayag ni Vice President Sara Duterte laban sa administrasyon sa gitna ng tumitinding panawagan ng publiko kontra korupsyon sa flood control projects. Sinabi ito ng bise sa gitna ng mga napipintong protesta ngayong buwan laban sa flood control scandal.
We recognize that the Constitution reserves.
Isa na riyan ang paparating na transparency rally ng religious group na Iglesia ni Cristo mula November 16 hanggang 18. Sa katapusan ng buwan o sakto sa Bonifacio Day, ikinakasa rin ng ilang church and progressive groups ang malawakang protesta kasunod ng makasaysayang Trillion Peso March noong September 21.
I commit and I call on the administration, the government, to respect the right of the people to freedom of speech and expression.
Tingin ni Duterte, ginagamit ng gobyerno na panakot ang pagsasampa ng mga kaso. Kaya kung siya raw ang tatanungin, hinihintay na lang niya kung kailan siya madadala ng gobyerno sa bilangguan.
Inaantay ko lang kung kailan nila ako ikukulong. But apparently hanggang ngayon, hindi pa rin nila mabuo-buo talaga kung ano yung strategy nila, paano nila ako ikulong. Dahil wala talaga silang ebidensya ng maling ginawa.
Matatandaang nahaharap si Duterte sa sedition complaint kaugnay ng pagbabanta sa buhay ni Pangulong Bongbong Marcos at sa kanyang pamilya noong 2024. Sedition rin ang inihaing reklamo ng mga otoridad laban sa ilang rallyista noong September 21 protest. Samantala, pinalagan din ng bise ang pahayag ni Pangulong Marcos na posibleng makabawi ang ekonomiya sa huling quarter ng taon. Ito ay sa kabila ng skandalo sa flood control at ang sunod-sunod na kalamidad na tumama sa bansa. Sabi ni Duterte, matamlay ang ekonomiya ng bansa dahil sa kawalan ng kumpiyansa ng foreign investors.
May we now request our former Vice Presidents and their families to proceed in front or on stage.
Nananaginip ng gising. Kung sino man nagsasabi na makaka-recover ang ekonomiya by fourth quarter of this year, nananaginip yan ng gising. Wala yan sa tamang pag-iisip talaga.
Pinangunahan ni Duterte ang ika-90 anibersaryo ng Office of the Vice President ngayong Biyernes, November 14. Dumalo sa selebrasyon sina dating Pangulong Joseph Estrada at Gloria Macapagal Arroyo na kapwang nagsilbi ring Vice President.
Alicia Denise Medina.
Hindi personal na dumalo rito sina dating Vice Presidents Leni Robredo, Jejomar Binay, Noli de Castro at Teofisto Guingona Jr. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.